For today's video, andito na naman tayo, ang mahilig magmukbang, Pando Llamas. Ah, ah, nagsigang nga pala tayo ng buto-buto. Buto-buto at uh, ulo ng baboy. Ah, yan ang ating hapunan. Ah, ayan, may sausawan tayo ng patis. Ayan, so, kumain na tayo. Nagugutom na tayo. Ito yung aking hapunan. Ayan. Ayan. Puso ang puso ng saging ang halo sa buto-buto. Ayan. At sariwang sampalok. Malinamnam nga ang ating sabaw dahil eh, sariwa ang sampalok. Walang kemikal. Ayan. Malinamnam ang ating sabaw ng sinigang na ulo ng baboy. At may halo na rin ng buto-buto. Ayan. Ayan. Kain po tayo, kain. Uh, samahan niyo ako sa ating hapunan. Maraming maraming salamat nga pala sa mga, mga followers at aking subscriber. Ayan. Pakishare nyo naman ang uh, aking video para makarating sa ibang lugar. At uh, paki-comment na lang at para malaman natin kung saan nakarating ang ating video. Uh, maraming maraming salamat sa ating mga walang sawang nanonood ng ating video kahit medyo medyo hindi perfect ang ating mga videos. Uh, uh, minsan eh mabilisan lang. Minsan eh hindi na tayo nag-i-edit, direct upload na lang dahil eh wala tayong magaling na taga-edit. Very busy din tayo sa ating negosyo. Ayan. Higop tayo ng sabaw. Napakasarap ng sabaw palang ganitong sariwa. Oh. Tamang asim lang mga par, mga lods. Oh. Ayan, may patis tayong sausawan.
Medyo mau mauubos na natin ang kanin. Talagang gutom na gutom. Gutom na gutom tayo. Grabe. Merienda hapunan na kasi yan ang ating kain, mga par. Shout out dyan sa ating mga mahihilig mag mukbang at uh, ating mga kababayan dyan na mga Bicolano. Shout out sa inyo mga Bicolano, mga Oragon. Uh, Pakipollow naman at uh, pakishare na rin to sa ating uh, isang mahilig magmukbang, isang Bicolano. Ayan. Suportahan natin ating mga kababayan, ating mga kababayan Bicolano. Ayan na nga, muntik, muntik ko nang maubos ang kanin. Napakaraming kanin, no? Ayan. Ayan. Thank you, thank you for watching mga par. Maraming maraming salamat sa ating mga followers uli at ating subscriber.